Si Renter ay isang labing-anim na year-old delinquent na may nakakatakot na itsura at nag-aaral sa Chidori High, isang school na puno ng mga delinquents. Biglang nagbago ang buhay niya nang ma-in love siya sa isang cute na girl mula sa katabing elite private school na Kiko Academy, kung saan lahat ay galit sa mga tulad niya. Nagsimula ang kwento ng may dalawang delinquent na nang corner ng tatlong estudyante sa syudad, sinisisi sila na nabangga daw sila, kahit na hindi naman totoo. Lumaban ng salita ang redhead at na-realize agad na ang tinutukoy ng mga delinquent ay si Renter. Saktong dumating siya at nang makita siya ng mga bully, halos mawalan sila ng ulirat sa takot dahil sa mukha niya. Pero imbes na makipag-away, tinanong lang ni Renter kung nanggugulo ba ang mga kaibigan niya para makapag-sorry siya, kaya bigla silang nagtakbuhan palayo. Pinagsabihan niya ang tropa niya na huwag mang-inis ng tao, pero si Usami, ang redhead, nagalit at sinabing sila raw ang biktima. Doon naalala ni Renter na kagabi, may nakita siyang lalaki na iniwan at sinampal ng girlfriend nito, at dahil naawa siya, tinangka niyang i-comfort, pero natakot ito sa mukha niya at tumakbo agad. Sabi pa ng mga kaibigan niya, natural lang yon dahil kahit sino matatakot makita ang mukha niya lalo na sa gabi. Habang papunta sila sa school, nadaanan nila ang mga Kiko girls na agad nagpakita ng disgust at inis sa kanila. Nahulog ang panyo ng isa, at nang ibalik ni Usami, malamig na sinabi ng babae na itapon na lang dahil ayaw na niyang gamitin matapos mahawakan ng isang delinquent. Pinagpatawa na lang ni Usami na baka flustered lang sila sa kagwapuhan niya, pero alam niyang ayaw talaga ng mga Kiko girls sa mga taga-Chidori. Alam din ni Renter na grabe ang galit ng mga ito kaya pati classrooms nila may kurtina para hindi sila makita. Wala naman siyang pake kasi iniisip niya, wala rin siyang chance makihalubilo sa mga mayayamang babae kahit pagkatapos ng graduation. Pagkatapos ng klase, umuwi siya agad kahit umuulan para tumulong sa cake shop ng pamilya nila, at tinanong niya pa ang nanay niya kung okay lang ba na siya, na mukhang nakakatakot, ang humarap sa customer. Pag-alis ng nanay niya, pumunta si Renter sa counter at naisip niya na hindi niya kailanman naikwento sa school ang tungkol sa cake shop ng pamilya nila. Nang silipin niya ang nag-iisang customer, nagulat siya nang makita ang isang cute at maliit na girl na kakaubos lang ng isang family serving ng cakes. Namula agad ang girl nang makita siya, kaya kumuha si Renter ng tubig para sa kanya. Nagtataka pa siya kung saan napunta lahat ng kinain nito, pero bigla na lang itong kinabahan at tumakbo palayo, kaya akala niya natakot siya dito. Kinausap siya ng nanay niya at sinabi na ang girl na si Kaoruko ay regular na customer at kaibigan na rin nila, kaya hindi dapat siya mag-alala. Pero guilty pa rin si Renter at iniisip na baka hindi na ito bumalik.
Kinabukasan, halatang may bumabagabag sa kanya kaya tinanong siya ng mga kaibigan, pero sinabi lang niyang okay siya. Nang gabing iyon habang nagbabasa ng manga sa kwarto, dumating ang nanay niya at sinabing nasa shop si Kaoruko at gusto siyang makita. Bumaba siya para mag-sorry, pero nabigla siya nang alukin siya ng girl na kainin ng isang slice ng cake bilang treat. Naupo sila sa isang table at nagulat si Renter nang marinig ang pag-sorry ni Kaoruko dahil tumakbo siya kahapon. Sabi niya, ang cake na ito ang apology niya, pero kitang-kita ni Renter na naglalaway na ito sa cake, kaya sinabi niyang siya na lang ang kumain. Hindi nakatiis ang girl at agad itong nilantakan bago muling nag-sorry. Pagkatapos, nagpakilala siya at tinanong din si Renter, saka binanggit na curious siya dahil lagi niya itong nakikita tumutulong sa shop. Dito na-realize ni Renter na hindi pala takot ang dahilan kaya siya tumakbo, kundi dahil nahihiya ito dahil wala pang lalaking tumitig sa kanya ng ganoon. Namula ulit ang mukha ni Kaoruko, at hindi makapaniwala si Renter na ang itsura niya ay nakakapagbigay din ng ibang emosyon bukod sa takot. Nang tumingin siya ulit sa namumulang mukha ng dalaga, bigla na rin siyang namula at nataranta. Sinabi ni Renter na madilim na at ihahatid niya si Kaoruko sa istasyon, pero sinabi ng girl na bibili pa siya ng cake at tinanggihan ang alok niya, dahil malapit lang naman daw ang istasyon. Habang naglalakad palayo, bigla siyang lumingon at sinabing hindi niya kailanman nakita si Renter bilang nakakatakot. Hindi nila alam na pinapanood sila ng dalawang delinquent mula kanina na nagplano ng paghihiganti kay Renter sa pamamagitan ng pananakit kay Kaoruko. Samantala, umakyat si Renter sa kwarto at nagkulong, iniisip kung gaano kalaking pagbabago sa buhay niya ang marinig na hindi siya nakakatakot para sa isang tao. Biglang binuksan ng nanay niya ang pinto at nauntog pa siya, pero ipinakita nito ang cake na binili ni Kaoruko na naiwan sa kalye, kaya nag-alala siyang baka nasa panganib ang dalaga. Agad tumakbo si Renter para hanapin siya, habang si Kaoruko ay na-corner ng mga delinquent sa isang madilim na eskinita. Sinusubukan lang niyang sabihin na lumayo sila, pero tinatanong siya ng mga ito kung nililigawan ba siya ni Renter. Nang tanggihan niya, pinilit pa nila na imposible iyon dahil wala raw babaeng gugustuhin ng isang nakakatakot na delinquent. Sinasabi pa nila na mula pa middle school ay kilala na si Renter na nakakatakot at ngayon nasa school pa siya ng mga bobo at puro laki lang ang kasama. Tahimik lang na nakikinig si Renter, tanggap ang katotohanan na hindi niya kayang pigilan ang mga chismis tungkol sa kanya. Pero lumaban si Kaoruko at sinabing hindi nakakatakot si Renter at hindi sila dapat manghusga base sa walang kwentang sabi-sabi. Dinagdag pa niya na kung ayaw nilang makipag-usap kay Renter, wala na silang karapatang magsalita tungkol sa kanya sa likod.
Nagalit ang mga delinquent at sinabi ng isa na wala na siyang pakialam kay Renter at gusto na niyang saktan si Kaoruko mismo. Tumira siya ng suntok pero agad sumalo si Renter, tinamaan ang ulo niya sa shutter at nagdugo. Tumayo siya at tinanong ang mga delinquent kung may kailangan ba sila sa kanya, at nang makita nila ang galit sa mga mata niya, agad silang nagtakbuhan palayo sa takot. Biglang tumakbo si Kaoruko papunta kay Renter para punasan ang dugo sa mukha niya, humihingi ng tawad at halatang sobrang nag-aalala dahil nasaktan siya para sa kanya. Pero sinabi ni Renter na hindi niya kasalanan, at tinanggap niya ang suntok bilang parusa sa sarili niya dahil hindi siya naniwala nang sabihin ni Kaoruko na hindi siya nakakatakot. Nagsorry siya dahil hindi niya agad pinagkatiwalaan ang pagiging sincere nito, at dahil nadamay pa siya sa isang nakakatakot na sitwasyon. Sagot naman ni Kaoruko, hindi niya maintindihan kung bakit may taong tatawagin siyang nakakatakot gayong napakabait niya. Doon naramdaman ni Renter na unti-unting nawawala ang trauma niya mula sa pagiging husgahan base lang sa itsura. Inihatid niya si Kaoruko hanggang istasyon, at nagpasalamat ito sa kanya bago umalis, saka sumigaw na babalik siya sa shop at kakain silang dalawa ng cake. Habang pauwi si Renter, naiisip naman ni Kaoruko ang sandaling niyakap siya nito para protektahan siya. Kinabukasan, maaga pumasok si Renter sa school dahil hindi siya makatulog kakaisip kung kailan ulit sila magkikita. Habang nakatingin sa gusali ng Kiko Academy, napansin niyang may nagbukas ng kurtina, na hindi pa niya nakikita dati, at nagulat siya nang makita ang mukha ni Kaoruko. Dahil sa kaba, bigla niyang isinara ang kurtina sa classroom nila, na-realize niyang galing siya sa school na sobrang galit sa mga tulad niya. Dumating si Usami at nagreklamo na lagi siyang tinititigan ng masama ng mga Kiko girls mula bahay hanggang school, at napaikan siya sa kanila. Dumating naman sina Saku at Ichi, sabay asar na wala namang ibang school na tatanggap kay Usami dahil bobo siya. Sumasang-ayon sila na ayaw din nila sa Kiko girls, pero alam nilang base lang sa walang dahilan ang galit nila. Habang patuloy ang usapan, tuliro lang si Renter, hanggang sa mapansin ng tropa niya ang kurtinang isinara niya. Sinabi nila na baka naiinis siya kakatingin sa building ng Kiko, pero para magtago ng totoo, tumayo si Renter at sumigaw na isinara niya iyon dahil masyadong maliwanag ang araw. Nagulat ang mga kaibigan niya sa reaction, at napansin ni Sako na parang may tinatago si Renter dahil alam niyang mas gusto nito ang sikat ng araw at init. Habang nagsimula ang klase, hindi pa rin matigil si Renter sa pag-iisip kay Kaoruko. Naalala niya kung gaano ito nagulat nang makita siya, at naisip niyang bastos ang pagsara niya ng kurtina sa harap nito. Nag-alala siya kung babalik pa ba ito sa cake shop matapos malaman ang totoo tungkol sa kanya, pero pinilit niyang isipin na mas mabuti na rin dahil imposibleng makipaglapit ang isang Kiko girl sa gaya ng isang Chidori delinquent.
Pagkatapos ng klase, inaya siya ni Usami na gumala at dahil hindi naman kailangan ng nanay niya ng dagdag tulong sa shop, sumama siya. Habang naglalakad sila, napansin nilang may malaking crowd sa school gate. Doon nila narinig na may Kiko girl daw na naghihintay sa labas, at nang sumilip si Renter, halos atakihin siya ng kaba nang makita si Kaoruko doon. Nagulat siya kung bakit ito nandoon, pero bago pa siya makagalaw, lumapit na si Usami na inis na inis sa Kiko at sinigawan si Kaoruko. Bahagya siyang natakot pero sinabi niyang may hinihintay lang siya, at lalo pang nagalit si Usami. Agad hinila ni Renter ang hoodie niya para pigilan ito at humingi ng tawad kay Kaoruko, na sinabing ayos lang. Samantala, nagsimulang umiyak si Usami dahil naiinggit siya na isang Kiko girl ay naghihintay para sa isang Chidori boy, hindi niya alam na para kay Renter talaga ito. Just then, dumating ang dalawang kaibigan ni Kaoruko at pilit siyang hinila pabalik sa school nila, sabay insulto na baka mahawa siya sa katangahan ng mga Chidori boys. Sinubukan pang pigilan ni Usami at inutusan silang mag-sorry sa pagkakabangga, pero tinabig lang nila ang kamay niya at tinitigan siya na parang pesteng nakakadiri. Dinala nila si Kaoruko palayo habang palagi siyang lumilingon kay Renter, na hindi rin mapigil ang tumingin pabalik. Pagkatapos nito, nagpunta ang grupo sa market, mas lalo pang inis si Usami, habang si Renter naman ay naguguluhan pero masaya sa iniisip na baka talaga siyang hinahanap ni Kaoruko. Nang napansin siya ng mga kaibigan, sabi nila lalo siyang mukhang nakakatakot. Pagdating nila sa karaoke, kumanta si Usami habang si Renter ay nakatulala pa rin, nag-iisip ng kanta. Doon napansin ni Sako na parang may kakaiba, kaya tinanong siya kung may nangyari. Biglang kinabahan si Renter, nag-guilty at naging self-conscious habang tinititigan siya ng tropa niya. Iniisip kung dapat ba niyang sabihin ang tungkol kay Kaoruko o itago na lang bilang lihim. Iniisip ni Renter na baka husgahan siya ng mga kaibigan niya kapag nalaman nilang may koneksyon siya sa isang Kiko girl, kaya itinago niya lahat at sinabi lang na ayos lang siya. Naniniwala sina Usami at Ayato, pero mas lalo namang naghinala si Sako. Pag-uwi ni Renter, nagulat siya na bukas pa ang cake shop kahit lagpas na sa oras, at nang pumasok siya ay nakita niyang hinihintay siya ni Kaoruko na halatang kinakabahan. Lalo ring kinabahan si Renter at tinanong kung bakit siya nandoon ng ganoong oras. Humingi ng tawad si Kaoruko dahil sa gulo kanina, at sinabing hindi niya inakala na ganoon kalala ang galit sa pagitan ng mga school nila. Sinabi naman ni Renter na wala siyang pake doon, lumabas ang nanay niya at pinagalitan siya dahil hindi man lang siya nag-iwan ng mensahe na late siya, at nalaman niyang kanina pa naghihintay si Kaoruko nang walang alam kung kailan siya darating.
Inalok siya ng nanay ni Renter na maghintay para bigyan ng tira-tirang cake, pero sinabi niyang busog na siya, kahit kumalabog ang tiyan niya, kaya nagtawanan si Renter at nanay niya. Nahihiya si Kaoruko, pero inalok siya ni Renter na kumain ng cake kasama siya, at pumayag ito. Napansin niya na pinakamaligayang tingnan si Kaoruko kapag kumakain. Humingi ulit ito ng tawad pero sinabi ni Renter na maliit na bagay lang iyon. Nang tanungin niya kung bakit siya pumunta, diretsong sinabi ni Kaoruko na gusto lang niya siyang makita. Napatalo ng puso ni Renter at agad siyang nagsorry sa inasal ni Usami. Bigla niyang nasabi na nahuli siya lumabas dahil sobrang natuwa siya nang makita ito, pero agad siyang nahiya sa sinabi. Susubukan sana niyang bawiin, pero mabilis na sagot ni Kaoruko na hindi niya papayagan. Pareho silang nagfluster at hindi makatingin sa isa't isa habang kinakain ang cake. Sinabi ni Renter na akala niya hindi na siya babalik sa shop, at nagulat siya ng seryosong tanungin ni Kaoruko kung bakit iniisip niya iyon. Sabi niya, natural lang dahil galing sila sa enemy schools, at hindi na siya gugustuhing makasama. Nalungkot si Kaoruko at sinabing natuwa pa nga siya nang malaman niyang si Renter ay taga Chidori. Hindi na alam ni Renter kung paano iyon ay proseso, pero biglang tumayo si Kaoruko para umalis. Tinawag niya ang pangalan nito at bago ito lumabas ng pinto, sinabi ni Kaoruko na nang malaman niyang nasa Chidori si Renter, inisip niya na mas madalas niya itong makikita at makikilala. Malungkot itong ngumiti at agad umalis, iniwan si Renter na litong-lito kung bakit ganoon ang reaksyon niya. Habang iniisip niya ito, dumating ang nanay niya at tinanong kung umalis na si Kaoruko. Pagharap niya, biglang natakot pa ang nanay niya sa sobrang seryoso at nakakatakot na itsura ng mukha niya. Pagdating ni Renter sa bahay, agad siyang dinala ng nanay niya sa sala para alamin ang nangyari at bigla siyang tinamaan ng malupit na finger flick sa ulo, sabay sabing dapat naging mas lalaki siya at hinabol agad si Kaoruko nung umalis ito sa shop. Pinapunta siya ng nanay niya ngayon din para siguraduhin na ligtas itong makauwi, pero si Renter ay nabibigatan sa iniisip niya. Tinanong niya kung ano ibig sabihin ni Kaoruko nang sabihin nitong masaya siya na nakilala siya, at nainis ang nanay niya na hindi pa rin niya maintindihan ang sobrang malinaw na hint. Nang tanungin pa niya kung bakit gusto pa rin siyang makita ni Kaoruko kahit galing ito sa Kiko, tuluyan nang nawala ng pasensya ang nanay niya at sinabi na galit siya lagi sa mga tao na hinuhusgahan ang itsura niya pero ngayon siya mismo ang nagjudge kay Kaoruko. Pinapaalala niya na kahit nalaman ni Kaoruko na galing siya sa Chidori, hindi naman nagbago ang tingin nito sa kanya, pero siya ay puro tungkol sa school ang iniisip. Doon na-realize ni Renter ang pagkakamali niya at pinagsuntok niya ang sarili niya sa inis. Kinabukasan, dumating si Kaoruko sa school na malungkot pa rin sa nangyari kagabi, pero nagulat siya nang makita si Renter na naghihintay sa school gate.
Tinanong niya kung anong ginagawa nito doon at agad siyang humingi ng sorry dahil nasaktan niya ang feelings niya kagabi. Nahihiya si Kaoruko na pinag-alala pa niya ito, pero sinasabi ni Renter na siya ang may kasalanan. Sinabi pa ni Kaoruko na sobrang bait niya, kaya nagdesisyon si Renter na maging honest dahil lagi rin itong tapat sa kanya. Inamin niya na pilit niyang itinataboy si Kaoruko dahil iniisip niyang masasaktan lang ito, lalo na sa galit ng dalawang school nila, pero ngayon daw hindi na siya magfo-focus doon at mas pipiliin niyang mag-focus kay Kaoruko mismo. Sobrang natuwa si Kaoruko at sinabi na okay na siya ngayon, at wala nang pakialam kung taga saan sila, ang gusto niya ay makilala pa si Renter bilang tao. Nag-exchange sila ng numbers at nagti-text habang papasok sa klase. Dahil wala pang ibang dumating, binuksan ni Kaoruko ang curtain para makita si Renter mula sa classroom niya, at nang makita niya ito, tuwang-tuwa siyang tumalon-talon, habang si Renter naman ay nakaramdam ng matinding desire na mapalapit pa at mas makilala siya. Ilang linggo ang lumipas at dumating ang summer, sobrang init kaya nagyaya si Usami kay Renter na pumunta sa staff room para maki-aircon. Habang naglalakad, nagreklamo ito na sobrang boring at bigla niyang naalala na malapit na ang sports festival kaya nagyaya siya na pareho silang mag-top. Pero pagdating nila sa staff room, sinabi ng teacher na hindi sila pwedeng sumali sa sports meet at parang gumuho ang pangarap ni Usami sa harap mismo niya. Nagwala si Usami at tinanong ang teacher kung bakit hindi sila pwedeng sumali sa sports festival, at ipinaalala ng teacher na ang mga bumagsak sa midterms ay kailangang kumuha ng supplementary exam na kasabay halos ng sports fest. Sagot ni Usami na hindi pa nga nagsisimula ang midterms kaya hindi pa sigurado na babagsak sila, pero nang tanungin kung sigurado ba siyang makakapasa, diretsahan niyang sinabi na sigurado siyang babagsak siya. Hindi na rin nagulat ang teacher, pero nakiusap si Usami na bigyan siya ng incentive para magpasa. Sinabi niya na kapag pumasa siya sa exam at nanalo pa sa sports fest, ililibre niya ng ice cream ang teacher. Sandali siyang na-motivate pero pagbalik sa class, panic mode na naman siya. Nakiusap siya kay Sako na tulungan siyang mag-aral dahil ito lang daw ang may higit sa tatlong brain cells sa grupo, pero tumanggi si Sako dahil noong nakaraang taon halos mabaliw na siya sa pagtuturo kay Usami pero bumagsak pa rin ito. Habang nagtatalo sila sa gilid, nilapitan ni Ai si Renter para kamustahin, at si Renter din ay walang tiwala na papasa siya. Sinabi ni Ai na kumbinsihin niya si Sako na turuan sila, pero biglang sumabog si Usami at sinabing ayaw lang talaga ni Sako magturo dahil gusto nitong hindi sila makasali sa sports festival.
Pinabayaan lang ni Sako at si Renter naman ang tuluyang nawala ng pag-asa dahil wala na silang teacher. Bigla siyang nakatanggap ng text mula sa nanay niya na papuntahin si Kaoruko sa cake shop dahil discount day, at naisip ni Renter na matagal nang hindi bumibisita si Kaoruko at baka nauubusan na ito ng baon. Pagdating ng klase, hindi na siya makafocus at nakatitig lang sa phone kung magtitext ba siya o hindi. Sa huli, nag-ipon siya ng lakas ng loob at inimbitahan si Kaoruko, pero walang reply buong araw at naghihintay siya hanggang matapos ang klase. Saka lang niya naisip na baka bawal gumamit ng cellphone ang mga taga-Kiko habang nasa class. Buti na lang, nakatanggap din siya ng message mula kay Kaoruko na humihingi ng sorry dahil sobrang busy siya ngayong buwan at hindi makakapunta sa shop. Nalungkot si Renter sa reply na yon, pero biglang sumabog si Usami, pinatong ang dalawang kamay sa mesa at sinabi na pupunta sila sa city library para mag-aral. Sumama si Renter, pero iniisip niyang ginagawa lang ito ni Usami para iwasan si Sako. Pag-upo nila, agad na-realize ni Usami na hopeless siya dahil hindi siya makasagot kahit isang tanong. Kaya sabi ni Renter na dapat humingi na lang sila ng tulong kay Sako dahil siya lang talaga ang makakapagturo sa kanila. Pero sobrang guilty si Usami lumapit dahil kahit tinuruan siya dati, bumagsak pa rin siya. Iniisip ni Usami na ayaw din siyang turuan ni Sako, pero sabi ni Renter na nagmamatigas lang ito at eventually papayag din. Kinumbinsi niya si Usami na bumalik at humingi ng sorry kay Sako, saka siya nag-focus ulit sa mga tanong sa harap niya. Biglang napansin niya ang dalawang babae na paikot-ikot dahil wala silang maupuan, kaya ibinigay ni Renter ang upuan niya. Habang naglalakad palabas, narinig niya ang boses ni Kaoruko at agad siyang pumunta para makita kung siya nga. Laking gulat niya nang makita itong nag-aaral habang tinutulungan ng kaibigan sa exam review. Napagasp si Renter sa gulat pero agad siyang nagtago para hindi siya mapansin. Doon niya na-realize na busy talaga si Kaoruko sa pag-aaral kaya hindi ito nakakapunta sa shop, at makes sense dahil mas mataas ang level ng school niya. Patuloy niyang naririnig ang usapan nila at nalaman niyang mahilig magdoodle si Kaoruko kapag nagpapahinga, at siya rin pala ang top student ng Kiko. Naisip ni Renter na sobrang layo ng agwat nila, kaya lumabas na lang siya ng library at inisip na napaka-amazing ni Kaoruko dahil number one siya sa school na pa ng matatalino, samantalang siya ay galing sa isang school ng mga tinatawag na losers. Naisip niyang wala namang saysay ang mag-aral kaya nagpasya siyang matulog muna, pero paggising niya, nakita niyang nakatingin sa kanya si Kaoruko. Nagulat siya at nataranta, pero tuwang-tuwa naman si Kaoruko na makita siya ulit at sinabing nadaanan niya ito kanina kaya nag-break siya para makipag-usap.
Tumayo si Renter at nagbigay ng space para makaupo siya, at tinanong ni Kaoruko kung nagpunta rin ba siya para mag-aral, na agad niyang kinakabahang sinang-ayunan. Humingi ng sorry si Kaoruko dahil tinanggihan niya ang imbitasyon sa shop, pero sagot ni Renter na ayos lang dahil monthly naman may discount day sila. Sagot ni Kaoruko na next week gagawa niya ng paraan ng schedule niya at mag-iipon din siya mula sa part-time job. Nagulat si Renter dahil ang alam niya mayaman si Kaoruko, pero natawa lang ito at sinabi na hindi siya mayaman, nakapasok siya sa Kiko dahil sa scholarship at pinipilit niyang manatiling number one para hindi siya matanggal doon. Ikinwento pa niya kung gaano kahirap mag-aral buong araw at minsan pinipisil niya ang sarili para hindi antukin sa klase. Nagtanong si Renter kung bakit siya nagsusumikap ng sobra, at sagot ni Kaoruko na siya mismo ang nakiusap sa tatay niya na papasukin siya sa Kiko kahit middle class lang sila, at pumayag ito. Kaya gusto niyang patunayan na karapat-dapat siya sa opportunity na iyon, at proud siya sa lahat ng naabot niya. Doon na-realize ni Renter na hinuhusgahan niya ulit si Kaoruko nang hindi man lang siya tunay na nakakakilala, at nakaramdam siya ng hiya sa sarili niya. Nakahanap ng lakas ng loob si Renter at humiling kay Kaoruko na turuan siya dahil ayaw na niyang bumagsak ulit ngayong taon, lalo na para sa mga kaibigan niya. Bigla niyang na-realize na masyado siyang demanding dahil sobrang busy na si Kaoruko, pero binigyan siya nito ng rice cake at sinabing gagawan niya ng oras para turuan siya. Pagkatapos, nagpaalam si Kaoruko na babalik muna sa kaibigan niya na nag-aaral din doon pero lumabas sandali para bumili. Dumating naman ang kaibigan niyang si Sabaro, na halatang protective at agad nagtanong kung bakit siya kasama ng isang lalaki. Tiningnan niya si Renter ng malamig at tinanong kung taga Chidori ba siya, at nang umamin ito, agad siyang pinagsabihan ni Sabaro na lumayo kay Kaoruko dahil ayaw niyang mahawa ito sa pagiging bobo niya. Hinayla na niya si Kaoruko at sinabing babantayan niya ito palagi. Sinubukan ni Kaoruko magpaliwanag pero dumating bigla si Yuzami at mga tropa niya. Nang makita nila na may mga babae mula sa Kiko, agad sumama ang loob nila, at lalo pang nagalit si Sabaro, tinawag silang mga hayop. Hinarap siya ni Yuzami at tinanong kung bakit magkasama si Renter at dalawang taga-Kiko, dahil alam niya na hinding-hindi lalapit si Renter sa kanila ng kusa. Hindi siya pinansin ni Sabaro at nagyaya na lang na umalis. Pero napansin ni Yuzami na parang pamilyar sa kanya si Kaoruko, kaya nilapitan niya ito para tingnan ng mas mabuti. Biglang parehong kumilos sina Renter at Sabaro para pigilan siya, si Renter dahil nagseselos na may ibang lalaking lumalapit kay Kaoruko, at si Sabaro naman dahil sobra siyang overprotective.
Nalito si Subaru kung bakit pati si Renter parang pinoprotektahan din si Kaoruko, at lalo ring naguluhan si Usami dahil wala naman siyang ginagawang masama. Pinili ni Subaru na umalis na lang agad, pero sinundan siya ni Sako at tinuloy ang gulo. Sinabi niya kay Subaru na kahit taga-Kiko sila, kaya rin nilang maging bobo dahil hindi niya gets ang simpleng tanong, at mas lalo pa siyang nanakit ng punahin ang kakaibang kulay ng buhok nito. Tinawag pa niyang spoiled rich princess si Subaru, na syempre ikinasama ng loob nito. Susubukan sanang ipagtanggol ni Kaoruko ang kaibigan pero inunahan siya ni Renter. Sinabihan si Sako na tumigil dahil hindi siya yung tipo ng tao na nananakit ng iba ng walang dahilan. Ipinaalala rin niya sa tropa na si Kaoruko yung babaeng naghihintay sa labas ng school nila nung nakaraan at nakita rin niya sa library, at nilinaw niyang nilapitan niya ito para humingi ng sorry sa nangyaring scare incident, kaya hindi niya kasalanan na magkasama sila. Doon biglang naalala ng mga boys yung eksena at pinaalala pa ni Ayato na si Usami talaga ang nakakatakot kay Kaoruko nun. Dahil dito, agad lumapit si Usami kay Kaoruko, at syempre, muling pumasok sa overprotective mode si Subaru para hadlangan siya. Humingi ng sorry si Usami kay Kaoruko dahil naging bastos siya sa kanya noon, just because taga-Kiko siya. Sa gulat ng lahat, yumuko pa si Kaoruko para mag-apologize din dahil siya raw ang naging dahilan ng gulo nung araw na yon. Nagpanik si Subaru kasi ayaw niyang makita ng iba na may isang Kiko student na yumuyuko sa isang Chidori student, pero pinilit siya ni Kaoruko na mag-sorry rin dahil bastos siya kanina. Dahil sa pride, tumalikod na lang si Subaru at umalis, kaya napilitan si Kaoruko na humabol habang humihingi ulit ng pasensya. Naiwan naman sina Usami at tropa na naguguluhan sa tunay na ugali ng mga taga-Kiko. Sa tingin nila, mataray si Subaru pero ang nakakagulat, napatahimik siya ni Sako. Pinuri pa nila ito, at kahit nahiya si Sako, sinabi niyang kasalanan nila dahil hindi sila marunong tumayo para sa sarili nila. Samantala, pinagsabihan din ni Kaoruko si Subaru na mas mag-behave sana siya kahit nahihirapan siya sa mga lalaki. Pero gaya ng isang modern feminist, sagot ni Subaru ay lahat ng lalaki ay parang wild animals, at mas malala pa raw yung mga taga-Chidori. Kahit ganoon, naging curious siya kay Renter dahil ipinagtanggol siya nito kanina. Nang tanungin niya si Kaoruko tungkol dito, nahiya si Kaoruko at nag-blush, sinabing mabait si Renter, pero hindi na narinig ni Subaru yung huling parte dahil napaisip na siya.
Kinagabihan, pilit nagre-review si Renter sa tinuro ni Sako pero walang progress. Bigla siyang nakatanggap ng text mula kay Kaoruko kung pwede silang mag-usap, at agad siyang nag-reply. Sunod, natawag si Kaoruko na halatang kinakabahan, at parehong hindi ready ang dalawa. Nagsorry siya sa inasal ni Subaru kanina, at si Renter naman nagsorry rin para sa tropa niya. Humingi rin ng paumanhin si Kaoruko na napilitan si Renter magsinungaling para sa kanya, pero inamin niyang ang cool ng dating nito kanina. Dahil doon, namula si Renter at na-realize na tuwing kausap niya si Kaoruko lately, hindi niya magets ng buo yung feelings niya. Nag-set si Kaoruko ng oras at lugar para sa study session nila, at nung malapit nang matapos ang tawag, minadali ni Renter at sinabing pwede siyang maging casual at huwag na masyadong formal kapag kausap siya. Sabi ni Kaoruko, susubukan niya next time, at tinapos niya ang tawag. Pagkatapos, parehong nag-isip ang dalawa na sila lang ang naiilang at kinikilig matapos ang call.